Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera.
Ibabahagi ko din naman ngayon ang tips o pampaswerte gamit ang paminta. Ang paminta ay hindi lang magaling sa health benefits, kundi magaling din na ginagamit ito sa pampaswerte. Ang black pepper o paminta ay isa din sa pang-alis ng mga negative energy sa bahay upang maging positibo ang tahanan o bahay. Ihalo lamang ito sa asin at isaboy sa sulok ng bahay. Hayaan ng twenty-four oras at walisin pagkatapos ay ibaon sa lupa ang winalis na paminta at asin. Ginagamit din ang pamintang buo sa pampaswerte. Maglagay ng pitong black pepper, corn o paminta kasama ang konting kurot na asin at ilagay sa transparent na plastic o plastic labo at ilagay sa sulok ng wallet. Sikaping ikaw lang ang makakakita nito. Ginagamit din ang pamintang buo para magkaroon ka ng lakas ng loob o confidence. Pitong black peppercorns or paminta ang ilagay sa bulsa. Ito din ay ginagamit upang layuan ka ng mga taong inggitera at ito din ay ginagamit para maiwasan mo din makaramdam ng inggit sa iba. Maglagay lamang sa plastic labo o plastic ng ice ng pitong buto ng paminta at ilagay sa bulsa kung ikay nasa duty o trabaho. Ginagamit din ito para sa mga taong ayaw mo. Kung may tao ka na pumunta sa bahay nyo at ayaw mo nang bumalik ito sa bahay nyo, pagkaalis niya, tandaan mo ang mga yapak niya at budburan mo ng pinaghalong asin at black pepper o paminta. Kung may nakaaway o makakaaway ka at ayaw mo nang gambalain ka ng iyong kaaway, kumuha ka ng asin at black pepper. Ihalo mo ito at isaboy sa bahay nila. Tiyaking walang makakakita sa iyo sa iyong ginawa. Kung ikaw ay may nakaaway at nagduda ka na may gagawin siya na masama sa iyo, maglagay ka lang sa kaliwa mong sapatos ng pinaghalong asin at black pepper at tiyak hindi na siya makagagawa pa ng masama sa iyo. Ginagamit din ang paminta para makabayad ng utang. Kumuha ng baso, lagyan ng suka at lagyan ito ng twenty-one pieces na buto ng paminta. Then, ilagay sa ilalim ng kama, altar, o sa likod ng inyong front door. Tandaan, ang pampaswerteng ito ay gabay lamang. Nasa ating kamay pa rin ang ating pag-unlad at pag-asenso sa buhay. Kumilos, magsipag at magtiyaga, dumiskarte sa buhay at magtrabaho at lalong-lalo na manalig sa Maykapal. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa susunod na video na i-upload tungkol sa pampaswerteng bagay-bagay.